So yun mga pre, kita nyo naman, Taytay Falls. Ang lakas ng bugso niya ngayon.
Hinigop ako ng tubig at muntik lamunin palubog sa bato.
So yan mga pre, biyahe kami Laguna ngayon para sa Yambo Lake. At andito kami sa Walter Mart, Western Bicutan. Yan. Dito yung meet up namin na iba naming mga kasama. So hintayin na natin sila dito. Then tara, let's go na. Magbiyahe ka na naman, Sushi! Ingatan mo kami. Ride safe sa atin, ride safe, ride safe.
Andito na ang mga kasama namin, kaya dumiretso na kami sa biyahe.
She'll lie and steal and cheat and beg you from her knee, make you think she means.
Hey mga pre, stop over muna tayo, magre-raincoat lang kami. <laughs> Hirap lang, hirap. Let's go. Lakas ng ulan eh. Eh, medyo basa na ako. Maganda na mag-raincoat tayo. Let's go. So yun mga pre, nakapag-raincoat na kami. So yun mga pre, nakapag-raincoat na kami. Mabilisan lang. Tuloy tayo sa biyahe. Let's go. Paba pa pa.
Young. Whoa, we did enough when it got cold. Ooh, we bundled up. I can't be told. I can't be done. It's better to feel pain.
Dito naabutan namin sila na nagsusuot na din ng raincoat dahil sobrang lakas na ng ulan. At nagpatuloy na kami sa biyahe.
Porch screaming out, and I won't leave until you come downstairs. All right, let me hear it like it's the last call. So keep your head, keep your, that's it. Keep your head, keep your, a little bit louder now. Head up, my love. Keep your head up, keep your love.
So sila kuya wala, sila ko natin.
Nag-stop over muna kami dito para magpagas at para dire-diretso na ang aming biyahe.
So yun mga pre, dito kami sa ngayon sa bayan ng Calauan, Laguna. Eh, kami tatlo yung naiwan dito, yung tatlo, ay yung dalawa, nauna. Nagkakalituhan kami kung saan kami dadaan kasi yung mga maps namin magkakaiba. <laughs> So, tignan natin kung saan kami makakadaan na mas malapit.
Paligid ay pandan, sari-saring mga taniman ang makikita sa daan, sariwang hangin sa tabing baybayin, parang pangarap na tanawin.
Let's go.
Bundok na kagubatan, gintong palayan, malawak na karagatan, mga ibong nagliliparan, at pagdapo'y nag-aawitan, mga punong nagtataasan, parang paraisong tignan, ibang paningin ang mapapansin, nagigising sa iyong damdamin, malalagyan ka sa iyong nakikita, pagkat walang kasing ganda.
Let's go! Alright. Ah, medyo malapit na kami dun sa destination. So, baka mag-decide muna kami mag-breakfast. So, let's go.
Laguna, nang ito ay marating ko, para bang ako'y nagbago, kakaiba ang damdamin.
Eh, nakarating din. So yan mga pre, dito na kami sa may parking space nila dito sa may Yambo Lake. So, baka mag-breakfast muna kami, hanap kami ng mga makakainan at mabibili ng ulam para sa aming tanghalian, no, mga pre. <laughs> Let's go! So yan mga pre, kakain muna kami. <laughs> Let's go! Mga pre, sisilip lang namin dito yung mga balsa. Okay. Ah, bago ka pala maka <clears throat> makatawid sa kabilang isla, kailangan mong sumakay ng balsa. Na yung balsa ay one hundred, ay one thousand two hundred per five person. So, nag-decide yung team namin na hanap pa na ibang spot. So, biyahe ulit tayo para <clears throat> sa medyo mas mas affordable at mas okay na spot. Let's go mga pre.
Stop over muna kami mga pre. At bibili lang kami ng uh, lunch namin para mamaya doon sa falls. Uh, si Kuya Kulas yung namalengke tsaka si Jess dyan. Grabe, ang dumi oh. Dumi mo, sushi, pero ang tibay mo. Kaya pa, kaya pa yun. Ay, shit! Nakatapak akong jackpot, man!
Laguna ay isang larawan ng tunay na kaligayahan. Ito'y ina ng kalikasan na nasa puso ni numan, kahit nasaan ay nasa isipan at nararamdaman.
So yun mga pre, dito kami sa parking space. And didiretso na rin kami sa falls maya maya. Babayad lang kami parking fee. Nawasa, mas masarap pa yun. Parang mas adventure talaga to. <laughs> So guys, doon kami magsasaing sa falls. <laughs> Let's go!
Puro ka naman, let's go. Pako.
Dito ay nakalimutan namin kumuha ng ticket sa gate, kaya hinarang kami.
<laughs> So mga pre, andito na kami sa entrance pero wala pa pala kaming ticket. So ngayon, pinatawag na lang ngayon sa gate para dalhin dito yung ticket namin. Mga kolorum. <laughs> Magbayad na tayo mga pre, papasok na tayo sa... Dala natin yung mga upuan at ibang gamit natin dito sa bag.
What do I
So yung mga pre, dito nga pala sa Taytay Falls, pag papunta kayo dito, uh, mahaba-haba pa ilalakarin nyo. Kaya be ready guys, let's go.
two hours a day, five months in a year. Oh, I loved you.
So yun mga pre, sa haba ng mga nilakad natin, nakikita natin yung tubig dito. So kunting lakad pa, malapit na tayo sa baba, let's go.
Yeah,
So yun mga pre, nagkakabit kami ng tent namin ngayon dito para hindi mabasa yung mga gamit namin. Para makapagluto na rin. So yun mga pre, nakapag-set up na kami dito na aming tent. Na kami mga ihawin, tsaka magsasaing na kami dito. And yung falls, ayun, saan na, saan na? Yung falls andun sa dulo. Mamaya pupunta natin yan mga pre. Let's go!
'cause I'm sober tonight.
I cannot escape.
So yan mga pre, at yung mga pinamalengke natin kanina. Meron tayong tilapia, bangus, talong, may red egg, ah, kamatis boss, mga sausawan. Meron na rin kaming barbecue dito, baon nila Jess. Yan, ihaw natin at siya na rin nagsaing. Nagsaing yung mga kanin.
Ano?
So, okay. So, ibilang natin ito araw na to. Let's go. So yun mga pre, nakatapos lang. Nakatapos lang mag-ihaw at mag-prepare ng pagkain.
Yes, food trip na!
Kain na kami, food trip na kami mga pre. Let's go, tapos ligo na. So yun mga pre, kakatapos namin kumain at pupunta muna kami dito sa may falls. Silipin natin mga pre, bago pa tumaas yung tubig. Go!
Sa pagkakataong ito ay tumataas na ang tubig at lumalakas na ang bugso ng falls. As our expect, marami talagang tao ngayon kasi weekend.
Still rolling the dice, still hoping to find a future for me.
Nag-aangat mga pre! Let's go!
I'm still in this fight. I pray for the night to go easy on me. You keep blowing me out, I keep holding you in. I keep asking myself,
So yun mga pre, kita nyo naman, Taytay Falls. Ang lakas ng bugso niya ngayon. So, ay, sobrang refreshing sa lugar na to mga pre. So, tara, tara na dito, let's go!
why do you still?
At dito tinangay ang aking tsinelas at nung sinubukan kong habulin, hinigop ako ng tubig at muntik lamunin palubog sa bato. Buti na lang at nasagip ako nila Jess sa pagkakataong yan.
Mga pre, dahil sa isang pare sa tsinelas, muntik na akong lunurin ng ano, ng agos ng butil doon. So, nawala tsinelas natin.
Normal, okay na yan.
Dahil nga doon ay naglaylo na kami at nagbabad na lang sa ilog saglit. At dito ay pinagsasabihan ako ni Kuya Kulas dahil sa nangyari.
Pagkahabol ko kasi, akala ko nakakapala so ang dami ka pa ng
Does it ever cross your mind? I wanna know. Do the mountains call your name louder than I did?
After nga nun ay nagligpit na kami ng mga gamit namin at umalis na din kami.
So yun mga pre, ah, tapos na kami dito sa Taytay. So yun mga pre, tapos na, <laughs> putang ina. Aray ko. So yun mga pre, tapos na kami dito sa Taytay Falls. Girat na, pack up na kami dito. And let's go na, uwi na. Let's go!
At nagpatuloy na kami sa aming biyahe pa uwi.
Ang tibay naman ni Sushi. Right say.
Halika na sa kabukiran at ang paligid ay masdan. Sari-sari
So yun mga pre, nakarating na kami dito ngayon sa Western Bicutan, mula Laguna. Grabe, bigla ang Laguna Loop yung nangyari sa amin. Iikot namin mula San Pedro hanggang sa Majayjay, to Pasanjan. Let's go, salamat sa panonood. Follow me.
malawak na karagatan.